Ayun po, punta po tayo ngayon sa kay Rosenel. Yan po ang daan po dito, grabe. Ito po ang daan dito. Pag nabulsot ka, wala na, basa ka na. Naalala ko yung daan namin kila Natasha. Ganitong ganito rin po. Nasa palayan. <clears throat> Pero, may dagat naman sa kanila. Ayan po. Puntahan po natin si Rosenel. Ang masipag na tindera at nagtatanim ng kalabasa dito. Ay po, magandang umaga po sa ating lahat mga kalingap. Mapagpalang araw po sa inyo. Panibagong araw, panibagong matutulungan po ulit sa araw po na ito. So nandito po tayo sa bayan ng Vinzons, kung saan nakakita po tayo ng isang magkapatid po na babae na sila lang pong dalawa sa bahay po na to. Na tatanim po natin kung ano po ba yung ano nila, source of income and ano po yung pinagkakabala nila sa buhay, kung estudyante pa po ba sila or nagtatrabaho na po dahil sa kahirapan. So tanungin po natin at tunghayan po natin ang istorya ng kanilang buhay. So ayan, dito na po tayo sa bahay ni Rosenel po, mga kalingap. So, ayan, ilang taon ka na, Rosenel?
16 po.
16, nag-aaral ka pa?
Opo. Mga grade 11 na po.
Wait.
Saan ka nag-aaral?
Sa Sarah Jane po.
Malapit lang dito.
Opo, pag pauwi po nilalakad po namin yun.
Ilang minutes yung paglalakad niyo?
Siguro po 30 minutes.
30 minutes? Simula dito sa bahay niyo.
Opo.
So, ang bahay po kasi nila mga Kalingap, ano po to? Tawag dito? Sa Tagalog. Ay, sa amin kasi linang ang tawag. Linang ba tawag sa inyo?
Mm.
Linang. Parang nasa bukid. Yan, linang po kasi ang bahay nila. Ayan po. Sa tabi ng palayan. Linang, linang po tawag yan sa amin. So, 30 minutes kang naglalakad papunta sa school niyo.
Pag
Sino kasama niyo? Sino kasama mo pala dito sa bahay niyo?
yung kapatid ko lang po.
Kapatid mo? Ilan kayo magkakapatid?
5 po.
Lima. Pang ilan ka?
Pangatlo, panganay na babae.
Pangatlo ka, pero panganay na babae. Yung panganay, lalaki.
Lalaki po.
Nasaan na siya?
Nasa Naga po. Nag-aral po, katatapos.
Kakatapos lang. Ah, okay. Yung pangalawa?
Yung pangalawa naman po, nagtrabaho po sa Naga tapos nag-uwi pa lang din po dito.
Sa Naga sila, dalawa.
Ay, CamSur.
Sa Council.
CamSur po.
Ah, okay. Nag-aaral din yung pangalawa?
Maaaral pa lang po ngayong pasukan.
Ah, so nagtigil siya.
Kasi po, di po kaya ng papa ko na pag-aralin yung dalawa sa college.
Isuportahan. Ah, okay. So, ano natapos niyang ano?
Grade 12 po.
Grade 12. So, kapag magpapatuloy siyang pag-aral, college niya, anong kurso niya?
College, first year po.
Balak?
Di ko lang po alam kung anong kukunin.
Ah, hindi mo alam. Sige, okay lang. So, ikaw yung pangatlo. So, tapos ka na ng senior.
Grade 10.
Ah, grade 10 ka pa lang. So, magsi-senior high school ka pa lang.
Mm.
Grade 11, 12. <clears throat> Saan ka mag-senior high?
Doon din po sa Sarah Jane.
Sarah Jane. Nakapag-enroll ka na?
Ah, di pa po, enrollan pa lang po kasi. Di ko pa po nakuha yung card ko.
Ah, hindi mo pa nakuha yung card mo. So, kailan yung pasukan niyo?
July 29 po yata ang simula ng pasukan.
July 29. Malayo-layo pa naman pala. Paano ka pala pumapasok kung wala kayo dito? Wala kayo dito kasama, wala kang kasama dito, di ba? So, kailangan talaga ditong dalawa.
Mm.
Paano yun kapag wala ditong ano, wala sa inyo pumupunta dito na may balak gawing masama, ganun. Kasi kayo lang dalawa, di ba? Tapos babae pa kayo, di ba?
Parang dito naman po sa amin wala pong gano'n.
Wala naman ganun. Ah, so ibig sabihin safe naman dito. Okay. So, paano dito? May kuryente kayo dito? Ilaw, tubig, meron.
Meron po. Tubig po na ano po kami sa labasan po. Minsan natabo po kami dun sa labas.
Ah, natabo kayo sa labasan. Saan sa labasan? Malayo pa ba?
Diyan lang po sa ano, may kalsada.
Malapit lang dito? Dito ba?
May labasan lang po sa labas po ng ano.
Ah, sa labasan pa. Ilang minutes ang ano?
Siguro po mga 10 minuto lang pong lakad.
10 minuto?
Ewan ko po.
Ang layo pala ng ano.
<laughs> Hindi ko naman po tinitingnan.
Ang layo pala ng inaano. Ay, ang ngayon, wala kayong kasama. Paano yung pagkain niyo dito?
Pang araw-araw niyo?
Pag ano po, napadala po dito si Papa ng grocery, ganun. Tapos yung bigas po, madami po yung parang mga kalahati po.
Ah.
Pangmatagalan na po namin kasi di naman po, walang masyadong tao dito talaga.
Yung kapatid mo kasama mo dyan?
Hmm.
Yung nanay mo, buhay pa?
Yung tunay yung mama ko po, ano po, 5 years na pong wala.
Ah, 5 years na wala. Anong ano? Anong nangyari sa kanya?
Asthma po. Parang tatlong beses na po siyang inatake, yung pangatlong beses po siya na grade 4, grade 4.
Asna? Doon na po siya na trad. Ang tagal na pala sobra. 5 taon na po pala mga kalingap, wala na silang nanay.
Hmm. Yung bunso ko pong kapatid, 5 years old pa lang po nung nawala. Kaya wala pa po siyang alam nung nawala si mama.
5 years na.
Parang sabi niya tutulog lang.
Ay, makakaawa naman yun. Nasaan yung kabunso mo kapatid ngayon?
Nandun po sa kay papa po.
Ah, nandun siya ngayon nakastay. So, kayo lang talaga dito ang dalawa. Paano yung araw-araw nyo? Pala dito.
Pag ano po, yung mga lola ko po nadala po dito ng ulam, ganyan po. Tapos pag ano po, nahanap po kami dyan ng may mga tanim po.
Di ba sabi niya, self-support kayo, di ba? Self-support kayo. Ano yung ginagawa mo para suportahan yung sarili mo? Kunwari, wala silang maibigay na pangkain sa araw-araw.
Di naman po, ano po, pag ano po na, dun sa lola ko po kasi dati pag natanim po sila, binibigyan po kami ng pera, ganun po.
Ah, natulong ka sa kanila.
Nasama po kami sa pagtanim.
Ah, so yun yung panghanap buhay mo pansarili. Nagtatanim ka para makakuha ng yan, pangsustento sa araw-araw. Kapag may pasok, ano yung pambaon nyo?
Si Papa po ang nabigay po ng baon namin.
Ah, anong trabaho ni Papa mo pala?
Sa bundok po. Nagbabantay po yata ng makina.
Nagbabantay ng
Makina po sa pagkakabudlan.
sa pagkakabod.
50 pesos po isang araw.
Sa isang araw, 50 pesos ang kita.
I mean yung baon po namin.
Ah.
<laughs> Wala po minsang baon kasi madami po kami magkakapatid tapos kulang pa po yung sa pang-tuition ng kapatid kong panganay.
So, possible talaga na huminto kayo sa pag-aaral para lang sa panganay niyong kapatid. Ganon-ganon ba?
Opo, parang ganun po. Pero kahit mahirap po kami, pinagpapatuloy pa rin po ni Papa yung pag-aaral namin. Yung pangalawa lang po ang natigil kasi college na po.
Parang, ano kasi yun eh. Tawag dito, mas malaking gastusin din kasi papasok din siya ng college niya, kolehiyo.
Hmm.
So, parang madodoble yung gastusin.
Kaya po nagtrabaho po muna si kuya para siguro nag-ipon po siya pang college.
Ano to, sementado ba yun? Or plywood lang talaga?
Plywood lang po.
Pag naulan na, nasobrahan na tulo.
<clears throat> Buti nga may ano kayo eh, may yero.
Bigay po yan ng sa ano po dati na giba po kasi yung dating bahay namin.
Mm.
Tapos may nagbigay po.
Ah, may nagbigay tulong sa inyo pampabubong. Mm. <clears throat>
Yung yero po, yung plywood kasi mga
Ano pala yung sitwasyon ng bahay niyo dati? Kasi
ano po, yung bahay po namin ay ano, yung bubong lang po na ano, hindi po siya yero.
hindi yero mo. Ano yun?
Ay, anong tawag doon? Limot ko.
Parang basta yung ano, yung parang tawag dito, yung bubong na ano, na <laughs> yung tawag din, parang sa nyog ba yun?
Opo, yung ganun.
Oo, oo yun.
Tapos, yung pintuan <laughs> namin dati natutumba pag ano, yung likod pa ng mga kapatid ko. Tapos yung mga puno dito, halos taklob po yan, hindi yan nakikita.
Ano ito?
Parang, hindi po yan kita sa labasan. Kaya parang walang tao dito. Na,
Parang walang bahay. Mm.
Tapos, na ano lang po, naturumba po nung nagbagyo. Iba po pinutol para hindi daw matamaan yung bahay.
Sino mga nagputol ng puno? Kasi sabi mo, grabe parang ano to, parang bundok. Parang tinabunan yung bahay niyo ng malalaking puno at malalaking dahon.
Kami-kami lang din po.
Kaya lang dalawa, pambihira. Ang sipag niyo naman. Ba't ang sipag niyo?
Kailangan po eh, kasi pag naging tamad ka po, wala kang mangyayari.
Tama. Parang walang mangyari talaga.
Wala rin po kaming mga kasama dito kaya bihira naman po pumunta dito si Papa kaya.
So wala talagang gagawan kundi kayo lang. Kaya,
Tulungan lang po kaming dalawa.
oh, ang sipag mo pa. Sipag pa naman mga Kalingap ni Rosenel. Kasi, tipong sila na lang pong dalawa dito sa kanilang bahay. Ito pong bahay nila. Actually po, hindi po yung sementado. Baka po kasi napapansin nyo, <clears throat> sementado eh, plywood lang po yan.
Pinakaunang bahay po namin, simento po yung sa ganyan. Baba lang.
Talagang ano lang talaga. Plywood lang. Paano, kumusta pala yung, ano, yung bahay nyo kapag binabagyo, kapag sobrang lakas ng ulan?
Yung dati po, dito po, hanggang dito po yung ano namin. Tapos tinataas po namin yung mga gamit.
Tinataas nyo dito ang mga gamit. May taas pa ba yan?
Yan.
May taas pa ba?
<laughs> Ano po, parang na, ano po kami ng lamisa po, tapos tinataas po namin.
<laughs> May taas pa ba yung bahay nyo? Ah, doon na lang pinapatong. Oh.
Kasi po pag ano, mahirap po maglaba pag ano.
Kapag binabaha, saan kayo natutulog? Paano yun? Paano? Nire-rescue ba kayo dito?
Ano po, nalipat po kami sa iba namin po ng kamag-anak.
May na. Ah, okay. Sinusundo naman kayo dito. Buti naman. So, ang source dito ng tubig nyo, <clears throat> sa ano lang?
Yung bomba po namin.
Bomba nyo lang. Paano yung inumin nyo?
Na sa ano po, labasan.
Napunta pa kayo sa labasan?
Tapos sobrang ano po ng ano po nila daan. Ano po dito? Kumusta naman yung daan niyo dito? Kasi pagdaan namin dito kanina, sobrang maputik, sobrang maputik, sobrang ang hirap ng daan po dito mga papunta sa kanila.
Yung
Kasi nga po ito ay linang po or ano po, nasa palayan. So paano yun?
Ano, sanayan lang din po kasi mga sanay po yung tao.
Yung pong bahay po nila. Sementado po pero po yung, yun nga po, yung dingding po nila ay ano lang po, plywood. Tsaka yun po yung bintana po nila. Kaya kapag nag-uulan, di ba?
Mhm.
Sobrang
Na ano po. Dito po kami natutulog.
doon ka natulog. Ba't may inodoro dyan?
<chuckles> Galing din po yan dun sa ano, kasama po nito kaso naman wala naman po pang lagay na semento kaya di po nagawa.
<laughs> Hindi ka nagsisira. Ganyan po. Grabe ang electric fan nyo, clip fan lang. Grabe. Ayan po. Buti na nga lang may ano kayo, yero. Yung pong yero po nila ibigay po sa kanila. Sa kanila. So ayan. May makina pa kayo, makaluma yun.
Sa lola ko po yan.
Dito, dyan yung ano niyo.
Kusina po.
Ay, grabe yung kusina niyo. Pasok ka na.
<laughs>
<laughs> Ayan po kusina po nila. <laughs> Kalingap. Ayan. May wheelchair. Kanino tong wheelchair na to?
Sa lola ko po dapat yan. Kaso di naman po nagamit. Ano po, na, ano po dati, mga lagi po yung nasa layasan si ano, mama. Tapos siyempre po sanay-sanay kalap. Nalaglag po siya dun sa daanan po namin dun. Tapos na yung ano po niya, yung tuhod po niya di na po nakakatayo. Kaya isang taon din po siguro mahigit yung hindi po siya nakakaano sa katre. Ganun po. Tapos dun po parang nanghina na po yung katawan niya, di na po siya kumakain. Kaya parang kinuha na siya. Ganun.
Oo, kinuha na siya.
Kaming dalawa lang po dito ni Mama Edad. Tapos yun, ako po yung nag-aalaga sa kanya, nagpapalit po ng ganun, ng ano, ng damit, ng pampers, ganun po.
So, bedridden siya.
Tapos,
Ah, tawag dito. Ah, kailang dalawa dito dati talaga, ni lola mo.
Opo. Ako lang po yung taga-ano dito sa mga gawa po.
Sa mga gawaing bahay kayo lang. Saka dito sa bahay na to, kayo lang talagang dalawa ni lola mo. Ano nangyari kay lola mo?
Opo.
Nasaan siya ngayon?
Wala na po si, nung ano lang po, nakaraan lang po, parang 40 days pa lang po.
Wala na si lola mo. 40 days ngayong araw.
Ano po, mga, siguro po nung nakaraan lang po, 40 days na.
April 31.
April 31. Anong nangyari sa kanya?
Ano po yung, dahil nga po doon sa hindi na po nakakalabas, di po nakakalakad na hina po yung katawan niya. So hanggang di na po kumakain, ganun.
Anong sakit niya? Alam mo sakit niya?
Wala naman pong sakit si mama nung dati. Gawa lang po siguro talaga ng pagtatagal niya dun sa katre. Sanay po yun mag-aalis po ay.
Nahulog siya sa katre.
Hindi po, sa ano po, sa tulay po.
Nahulog siya sa tulay? Bakit ano nangyari? Ay, okay lang lola mo.
Ano po, kasi po yung, ano, ang trabaho po kasi dati ni Lola, nagdadasal po siya sa mga ano, like sa patay po sa gano'n.
Mm. Mm.
Pero po, sanay na po yun mag-alis, gano'n. Kasama-sama yung bunso ko, yung pangalawa kong kapatid.
No.
Na dun, tapos nung ano, di, syempre di naman po, kala po namin ayos lang si mama. Tapos pagka ano po, nagsisigaw na po yung kapatid ko dun sa ano, nalaglag daw po si mama dun sa tulay.
Mm.
Yun po.
Sa tulay? Ba't nalaglag siya sa tulay?
Ano po siguro po na ano, sabi nga daw po may nagtulak. May na rin po ay ano, siguro 75 na po na si mama.
Grabe. Ah, matanda na talaga. Bakit? Alam niyo ba kung bakit nahulog sa tulay? Malabo na ba yung mata?
Hindi, siguro po na pa ano daw po yung paa dun sa ano, napaduplag po, ganun.
Inatake? Nagsabit?
Hindi po, napatapak po sa ibang ano.
Napatapos sa iba, tapos nahulog?
Yung parang ano baga po, yung isa pong paa niya nagtapak sa ibang ano.
Mm.
Tapos yun nalaglag po.
Hindi, ano, yung ilog ang ano niya, nabagsakan niya. Ilog ang yung tulay.
Ay, hindi po. Yung tulay po namin, ano lang po, parang labog po. Yun po, di ba po may nagdaan kayo dyan kanina?
Ano yun? Oo.
Yung may mga isda po, yun po labog.
Ah, doon lang siya na ano. Mm. Tapos nung na, ano na siya, nung nakuha niyo siya, kumusta naman?
Yun po, di na po ano, di na po masyadong maigalaw yung paa.
Mm.
Yung ano niya, di na siya makatayo. May nagpunta po dyan dating albularyo, sabi gagamot, hindi naman po.
Pero hindi naman kayo, hindi kayo pumunta sa hospital.
Wala naman pong pang-ospital para doon.
Nurse kasi ako. Oo. <laughs> Sa provincial hospital, hindi niyo na ipasok dun sa hospital. Libre lang naman dun ah. Nakita ko kanina pagdaan namin dito may parang may rescue vehicle. Napilihan, di ba to?
Wala pa po yan dati dito.
Ah, wala pa.
Napilihan.
Wala pa nung dati dito. Hindi kayo naghingi ng tulong para maipagamot sa pinakamalapit na hospital.
Hindi po, parang ano lang po, inano na lang po namin na ganun. Yung kami-kami na lang po ang nag-alaga.
Kayo na nag-alaga. Hindi ibig sabihin talaga, inalagaan nyo kahit hindi nyo alam kung ano pa talaga nangyari talaga sa kanya. Ganun po talaga mga kalingap. Kapag talaga po sobrang layo sa Sobrang layo sa hospital po ay ganun po talaga ang mindset po nila. Na sila na po mag-aalaga kahit po okay. Pero yun nga, hindi siya okay. For sure kaya nangyari. Kaya sa sunod, kapag may mga pangyayaring ganun, ano, i-encourage ko na ano, na hingi na agad ng tulong. May rescue vehicle na ngayon. Sobrang dami, no? Saka, yung gastusin naman sa hospital, hindi naman yun kailangan problemahin kasi libre naman dun sa hospital na yun. So, ang gagastusin nyo nga lang, pamasahe nyo lang.
Malayo din po ang ospital dito eh. Sa Daet po.
Daet nga, sa provincial. Ito yung naiwan ni Lola mo. Ito po yung naiwan ni Lola. May ano sila, may gas stove. Pero, hindi man na nagani, di ba?
Hindi na.
Parang discipline. Dito na lang po sila nagluluto. Ayan. Ayan po. Ayan po. May kuryente pala kayo dito.
Ah, sira na po yun.
Sino?
Wala na nga po yung isang battery.
Saan ang CR niyo dito?
Nandito po sa labas po.
Ah, so lumalabas pa kayo?
Ayun po.
Ah, dito. Dito pala ang CR. Nasaan yung kapatid mo pala? Sabi mo kanina. <laughs> Mag-isa-mag-isa may dala kayo.
Titinda po ng langka.
Nag-ano?
Titinda po ng langka para mga ano rin po. Kasi pag ano po, pag may hinog po ng langka dito, tinitinda po namin. Tapos pag may mais naman po, yung lola ko po, na ano po kami, natinda po kami.
Nagtitinda na lang. Natinda kayo dito.
10 pesos po yung isang balot na matitinda.
Ayun. Ano pala, nasaan pala yung kapatid mo?
Nandun nagtitinda po ng langka.
Titinda ng langka. Saan siya nagtitinda ng langka?
Doon po sa labasan, madami pong nagbibili sa kanya.
Ano klaseng langka? Yung hinog talaga?
Opo, parang binabaak lang po namin, hinahati-hati po sa mga parts-parts, ganun. Tapos tinitinda po.
Oh, akala ko <clears throat> ginagawa niyong candy.
Ah, di po. <laughs>
Akala ko niluluto niyo tapos, yun, kakaiba. Talagang prutas lang talagang langka.
Pag ano naman po yung pag sa, na yung tinatanim pong mais nila nung lolo ko, doon naman po doon po kami na ano, pinapatinda po nila kami ng mais.
Ah, mais ang tinitinda niyo. So marami pala talaga kayong ano, panghanap buhay para maano yung sarili niyo sa araw-araw. Nagtatanim, nagtitinda. Tatanim kayo, di ba? Tatanim, nagtitinda sa mga kalingap. Grabe.
Nagtanim po kami diyan kahapon ng
Saan dito?
yung naghukay po kami ng kalabasa tapos tanim.
Nasaan mga kalabasan yung tanim?
Nandiyan.
Pwede makita? Sige, tara.
Kahapon lang yung iba.
So ito po yung labasan talaga nila. Sa inyo naman po, wala pong karatig bahay. Pero po sila lang dalawa dito magkapatid.
Natatanim pa lang po dito ng kalabasa.
Ayan. Ah, dyan?
Oh. <laughs>
Ayun, may alaga ka pang ano.
May ito po.
Ayan.
Parang.
Ay, yung mga tanim nyo. Grabe dami nyo mga tanim pang makasama sa mga ano. Dito.
Yung pataniman pa po namin yun dito. Yung iba po kasi patay.
Ano mamatay? Kasi inuulan dito. Inuulan.
Ang lakas po ng ulan dito nung nakaraan.
Tatim ka kalabasa, sobrang init, wala kang sombrero. Oh, bihira yan. Ah, ganyan.
Tapos konting ano lang po kasi po, di po siya pwede ng,
Di siya na pwedeng nakaano.
hindi po pwede ng malalim na ano kasi di po tutubo ng maayos.
Ah, so yan pala yung ano, buto ng kalabasa. Buto talaga siya ng kalabasa, pinapatuyo lang. Grabe. Sinampulan pa po tayo ni Rosel kung paano magtanim. Dapat alam pala kung ano pang ano, paano pag ano yan, pag-alaga.
Ano po, si Papa na po ang bahala dun sa pag-alaga. Kami lang po sa pagtatanim.
Sa tanim. Ah, okay. Pero dinidiligan niyo naman yan.
May, ano po, meron po diyang parang bomba po tapos papunta na po dito yung tubig dyan.
Ah, okay. Ito yung kung ano.
Kubo dati nila Papa.
Wow, ganito. Presko. Ah, di ba kakasabi mo lang kanina na parang 1 month pa lang namatay si lola mo. Parang hindi sa'yo halatang nalulungkot. Parang smiley face ka pa rin.
<laughs> Kasi ayoko pong ipakita sa iba na malungkot. Ayoko, parang tinatago ko po yung emosyon ko kasi ayoko pong makita na malungkot ako.
Ano yung ano, pinagkukunan mo ng lakas para sabihin yan?
Siguro po yung pamilya ko po. Kailangan ko rin kasi pong maging malakas kasi panganay ng ate. Siyempre, pag nakita po ako ng mga kapatid ko umiiyak, iiyak din sila.
Hmm. Parang ano, parang <clears throat> hindi mo pinapapasok yung mga negativities o yung mga ganyang bagay sa'yo.
Pag ganong ano po, parang pinopokus ko na lang po sa pag-aaral ko, nagre-review po ako, ganun.
Sa,
Para di po maisip na may kulang.
ah, okay. So, mapaminsan-minsan, naisip mo naman si lola mo talaga.
Kasi yun po nag-alaga sa amin nung bata pa lang kami.
Oo. Ganun talaga pag mga apo, sobrang close sa lolo at lola nila.
Hmm.
Di ba sila pa ngayon nagbibigay sa atin ng pera ng patago, di ba?
<laughs> Po.
<laughs> Di ba?
Kapag ayaw po magbigay <chuckles> ni mama, po hihingi po dun kay ano, dun sa lolo, lola.
Hmm.
Bibigay naman po kasi naaawa. Tapos nga bibili kami ng candy diyan sa labasan.
Oo. <laughs> Grabe.
At tuwang-tuwa.
Nakakatuwa naman po kasi <clears throat> si Rosenel po ay hindi po siya madamdaming tao. Talagang sobrang napaka-strong personality rin niya po. Katulad po ni Tatay Joven nung nakaraan nating vlog. Ano po siya, tawag dito? <clears throat> Sobrang lakas po ng kanyang personalidad. Yung tipong kapag nakakaisip siya ng kalungkutan, anong ginagawa mo? Binabaling mo na lang sa
Sa ibang gawain po like pag-aaral.
yun. So ano, imbis na malungkot ka, ginagawa mo na lang na mag-aral na lang talaga.
Kaysa naman po maglungkot ka diyan, wala naman pong magagawa yun.
Pag mumukmok ka, wala namang magagawa yun.
Hmm.
Grabe. Sana pagpatuloy mo lang yung mabuti mong gawain. Sana marami kang ma-inspired na tao sa kwento mo, sa mga nanonood. Dahil dyan, sige, pabigyan ako sa'yo ng pera.
Hmm.
Bigyan kita ng ano, ng konting, ano lang, konting tulong, pang allowance mo lang. Saan ka galing pala kanina, naghintay kami dito eh.
Nag-ano po dun sa 4Ps po.
Hmm. Yun ba yun? <clears throat>
Papasok ko po kasi yung dalawa kong kapatid.
Ito, pang allowance mo muna to. Yan, pang allowance mo.
Thank you po.
<laughs> Kasi ano, ang ganda, ang ano ng kwento ng buhay mo, nakaka-inspired. So, deserve mo naman kahit konting ano, halaga. So, ano, sana ano, pagpatuloy mo na pagiging matatag mo sa buhay mo. Tsaka, ano, maging palagi, ay, huwag mo kakalimutan si Lord. Siya lang yung tanging rason kung bakit ka nagiging matatag sa buhay.
<laughs>
Kung ano yung rason ng buhay mo ngayon, kung ano yung mga nangyari, alam ko na may magandang pangyayari. May magandang pangyayari yan sa, ano, sa mga darating na panahon. Dahil alam naman natin, kapag nagtiwala tayo kay Lord, siya lang yung magbibigay ng kasaganahan at joyfulness sa ating buhay. Ayan, anong gusto mong sabihin sa mga viewers natin?
Sana po kahit po panghinaan sila ng loob, patuloy lang pong lumaban kasi wala na, di naman po matatapos ang buhay natin sa pagiging malungkot lang. Dapat po lumaban tayo.
Sana yung ano, yung binigay ko sa iyo ay ano, <clears throat> gamitin mo sa tama. <laughs>
<laughs> Pambibili po ng notebook, ganun.
Okay, pumili ko.
Di pa po kasi nakakabili ng mga gamit sa school.
Sige.
Thank you po. <laughs> Appreciate po. <chuckles>
<laughs> Tuwang-tuwa na po siya sa ganun po kaliit na binigay ko po. Maraming salamat po. God bless sa'yo, God bless, God bless. Bye-bye.
Bye po.